Sa paggunita ng House of Representatives Month sa Kamara, isang food fair ang binuksan dito para sa mga empleyado. Tampok sa Kamara ang iba't ibang produktong lokal at tatak Pinoy. Ang buong detalye ihahatid sa atin ni Julian Bunag, live mula sa Batasang Pambansa. Julian!
Princess, sa ilalim ng Congressional Staff Association o CONSA, isang food fair ang inilunsad ngayon dito sa Kamara. Ito ay bilang bahagi ng pagdiriwang ng HRep Month. Sa ikalawang araw ng Hapag at Himig sa Kongreso na inilunsad ng CONSA, iba't ibang food at home essential stalls ang bubungad sa North Wing Lobby ng Kamara. Pangunahin sa mga naging programa ngayong araw ang pagkanta ng mga empleyado ng Kamara. Tampok din ng iba't ibang produkto at pagkain mula sa mga lokal na negosyante sa bansa, gaya ng frozen foods na longganisa, Shanghai rolls at ang kakaibang Cara beef tapa mula sa Nagcarlan, Laguna.
We offer a variety of frozen products, ready-to-cook packs from your Cara beef tapa, which is tapang kalabaw. Um, what um, our edge from other frozen packs is we use pure meat. We don't use we don't use extenders and such. No preservatives, all natural um, ingredients that we use. And our meats are all locally sourced from our local butcher shops as well.
Bukod dyan, makikita rin sa food fair ang brewed coffee mula sa Benguet, taho at iba pang sweet treat gaya ng muffin at cinnamon rolls. Bida naman sa stall na ito ang mga kitchenware na pasok sa mga kababayan nating home cook o mahilig magluto.
Ang binebenta po namin ngayon is mga ah, mall pull out na cookware.
Sa mga gusto pong mag-join sa ating game, please scan the Q R codes using your H R E P Wi-Fi.
Ah, mura lang, ah, five, nasa five hundred to two thousand pesos po.
Ang event na ito at mga stall sa Kamara ay nagsimula October thirteen hanggang October nineteen.
Um, we invite all the employees of the House of Representatives to look at all the booths here. Visit our booth, Sean's Gourmet, stall number ten. We have free taste and yeah, bring your rice. Dito na kayo mag-lunch or dinner. three, two, one, and go.
Ini-invite ko po kayo na mag-visit dito sa aming stall.
twelve.
Pwede nyo rin po kaming i-follow sa aming Facebook page na Mana Kitchen Square. Para sa online selling naman po, pwede po kayo doon sa aming umorder.
Princess, bukod nga sa mga nakatayong stalls ngayon dito sa Kamara, nakatakdang umarangkada ang iba't ibang mga aktibidad pa rito sa Kamara. Katulad na nga lang na October sixteen na ay, uh, Passport I D on Wheels at PhilPost I D Issuance sa October twenty at twenty-three. Yan muna ang update mula rito sa Kamara para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.